Kumusta mga kapwa palaisip? Welcome sa ating bagong video sa Personality P H. Pag-uusapan natin ngayon itong Myers Briggs Personality Types. Mabilisan lang po ito at uh, ito'y kaiba dun sa mga ginagawa nating ibang video. Ito ay papasadaan lang natin yung mga labing-anim na personality na maaaring taglay ninyo ang isa sa mga ito. Okay, una na pag-uusapan natin ay itong tinatawag nilang I S T J o yung The Inspector. Ano ba itong I S T J? Introverted, Sensing, Thinking, Judging. Yan yung ibig sabihin ng I S T J. Kaya tinatawag itong The Inspector. Uh, gaya makikita natin dito sa screen, reserve at practical. Sila ay tapat, maayos, at tradisyonal. Practical sila at responsable, mas gusto ang tradisyonal na paraan at detalyadong pagpaplano. Yan sa sixteen personalities dot com, ito yung mga binigay nilang example o yung mga tao na sinasabi nilang may ganitong personality. Although hindi natin alam paano nila nakuha ito, pero bibigay pa rin natin kasi sila yung nagsabi nito. Uh, halimbawa is, is si uh, Denzel Washington. Yan. At si George H W Bush, yung mas matandang Bush. Okay. Susunod ay itong tinatawag na I S T P o The Crafter. Ano naman itong I S T P? Introverted, Sensing, Thinking, Perceiving. Yung iba, tinatawag nila tayo itong Virtuoso o The Crafter. Sabi rito, napaka-independent, gustong-gusto nila ang mga bagong karanasan na nagbibigay ng first-hand na pagkatuto. Praktikal at malikhain, mahilig sa mga bagay na teknikal at hands-on na aktibidad. Sino ang mga ito? Unang binigay sa atin na example ng sixteen personalities dot com ay si Michael Jordan at si Tom Cruise. Sino bang mga, sino bang hindi nakakakilala sa mga ito, hindi ba? Kaya pala, napapansin ninyo, yung mga personality na pinag-uusapan natin ngayon ay nagsisimula sa introverted or I. So usually, pag nakikita ninyo sa sixteen personalities na ito, yung nag-start sa I, ito yung mga introverted individuals na may iba't ibang personality din. So la-, hindi lahat ng introvert ay pare-pareho din ng personality. So pag-uusapan pa natin yung iba. So ito yung katatapos lang na pinag-usapan natin ay itong tinatawag na I S T P o the crafter. Okay. Next na pag-uusapan natin ay ang number three, ang I S F J o tinatawag din ng iba na defender o the protector. Yan. Ano ba ito? Sabi rito, warm-hearted at dedicated, laging handa na protektahan ng mga mahal nila sa buhay, mapag-alaga, mapagmala-, ma-, mapagmalasakit, nagbibigay sila ng halaga sa kapanan ng, kapakanan ng iba at mahilig tumulong o makipagtulungan. Sino-sino yung binigay na example ng sixteen personalities? Nandyan si Queen Elizabeth the Second at si Beyonce. Yan. Next na ating personality type ay ang I S F P o the artist. Ano ba itong I S F P? Ito yung introverted, sensing, feeling, at perceiving. Yan. Tinatawag din silang adventurer or the artist. Madaling pakisamahan at flexible. Madalas silang tahimik at artistic. Uh, sinabi pa ng ibang reference natin na sila ay mapagparaya at mas gusto ang spontaneity at nagpapahayag ng sarili sa pamamagitan ng sining or art. Sino-sino ang halimbawa ng example ng personality na ito? Gaya na nakikita ninyo sa larawan ay si Jungkook ng B T S at si Jessica Alba. Okay, sunod, itong tinatawag na I N F J or the advocate. Ano naman itong I N F J? Introverted, intuitive, feeling, judging. Yan. Malikhain kasi, analytical, tinuturing silang isa sa mga pinakabihirang uri ng personality type. So kung ikaw ay N F, I N F J, ikaw ay rare. Malalim silang mag-isip at idealistic, may matinding pagnanais na makagawa ng pagbabago sa mundo. Sino-sino ang mga example nito? Andyan si Nelson Mandela at si Nicole Kidman. Sunod, ang I N F P o the mediator. Ano naman ang ibig sabihin ng I N F P? Ang I N F P ay introverted, intuitive, feeling, perceiving. Yan. Idealistic to mga to na may mataas na value. Nagsusumikap silang gawin na mas mabuting lugar ang mundo.
Idealist, idealistic sila, sensitive, may malalim na pananampalataya sa tao o yung kabutihan ng tao, at mahilig sila sa introspection. Sino-sino ang mga ito? Ayon sa examples ng sixteen personalities dot com, binigay ay si William Shakespeare at si Johnny Depp. Kumusta na kaya si asawa niya? Ang pangalan nun, yung puti, nakalimutan ko. Next, I N T J, the Architect. Yan. So, I, ang I N T J ay nag-stand sa introverted, intuitive, thinking, at judging. Yan. Ba't kasi sila tinawag na architect? Kasi logical. Sila ay parehong malikhain at analytical. Matalino, strategic, mahilig sa pagpaplano at may malawak na pananaw sa hinaharap. Sino ang mga ito? Ah, halimbawa, ito, kilalang kilala niyo to, si Elon Musk at si Arnold Schwarzenegger. <laughs> Hindi, Schwarzenegger. Okay. Sila ang example ng sixteen personalities dot com bilang I N T J. Susunod, ang I N T P o tinatawag ding The Thinker. Yan. Sino tong, o ano tong I N T P? Introverted, intuitive, thinking, at perceiving. Tahimik sila, introverted, kilala sila sa pagkakaroon ng ano, sariling mundo. Analytical, palaisip, mahilig mag-explore ng mga idea at teorya. Yan, itong mga tinatawag na I N T P. Sino ba yung mga example nito? Well, yan. Si, sino ba yan? Si <laughs> Albert Einstein at si Bill Gates. Okay. Susunod ay ang E S T P. Ang E S T P ay nangangahulugang extroverted. Hindi na ito yung introverted. Ha? Dito yung unang uh, personality na hindi introvert. Ito naman ay extrovert. Pag sinabing extrovert, sila yung mahilig makihalubilo or in, hindi sila mapag-isa. Yung mas nagbubloom sila sa labas o sa mga maraming tao. Extroverted, ibig sabihin ng E dito, yung S, sensing, T, thinking, yung P at I, perceiving. Tinatawag silang the persuader o entrepreneur.
Ayun dito, outgoing sila, dramatic, gustong-gusto nilang makipag, makisalamuha at mag-focus sa kasalukuyan. Masigla silang kausap, praktikal, mahilig sa pakikipagsapalaran at mabilis magdesisyon. Yan ang E S T P or the Persuader. Sino-sino ang examples na binigay? Ayan, si Madonna at si Eddie Murphy. Sunod ay ang E S T J o tinatawag na the Director. Ano naman ang E S T J? Extroverted, sensing, thinking, at judging. Tinatawag din silang executive. Ito yung mga assertive at sumusunod sa mga patakaran, may mataas na prinsipyo at laging handang mamuno. Practical sila, organisado, natural na leader at mahilig sa mga plano at estruktura. Sino to yung, sino yung mga example nito? Ayan, sa kasaysayan, si John D. Rockefeller at si Frank Sinatra, si My Way. Yan. Susunod, E S F P o The Performer. Ano naman ang ibig sabihin ng E S F P? Extroverted, sensing, feeling, perceiving. Palakaibigan ng mga ito, uh, spontaneous, gustong-gusto nila ng maging sentro ng atensyon, masayahin, gustong-gusto ang pakikisalamuha at pagpapasaya ng iba. Kaya tinatawag din silang the entertainer. Sino yung mga E S F P na sikat? Unang-una dyan, nasa binigay ng sixteen personalities dot com ay si Adele at si Jamie Foxx. Susunod ay ang E S F J o tinatawag nilang the caregiver. The caregiver. Ang E S F J ay nangangahulugang extroverted, sensing, feeling, judging. Yan. Malambot daw ang puso nila. Ewan ko kung gaano kalambot. Palakaibigan, madalas naniniwala sa kabutihan ng ibang tao, mapag-alaga, matulungin, gustong-gusto ang pakikisalamuha at pagtulong sa komunidad. Ang binigay na example dito ay si Tay-Tay Taylor Swift. Really? At si Bill Clinton. Kumusta na kaya si Monica? Next ay ang E N F P or tinatawag ding The Champion. Ang E N F P ay nangangahulugang extroverted, intuitive, feeling at perceiving. Tinatawag silang champion dahil karismatiko, masigla, gustong-gusto nila ng mga sitwasyon kung saan magagamit nila ang kanilang pagka-creative o malikhain. Uh, yun, energetic sila, mahilig sa mga bagong idea at maraming pagkakainteresan. Tinatawag din silang campaigner.
Ang examples na binigay sa atin ay si R M ng B T S at si Robin Williams. Sunod, ang E N F J or tinatawag nilang The Giver. Ang E N F J ay nangangahulugang matapat at sensitive. Kilala sila sa pagiging maunawain at mapagbigay. Charismatic, ins- uh, maraming inspirasyon, mahilig sa pagtuturo at pagpapalakas ng loob sa iba. Sino-sino yung mga ito? Uh, binigay sa atin na examples ay sina Barack Obama at si Oprah Winfrey. Pangalawa sa panghuli ay ang E N T P. Itong E N T P ay Extroverted Intuitive Thinking at Perceiving. Tinatawag silang the debater. Malikhain to mga ito. Mahilig silang palibutan o mahilig nilang palibutan ang kanilang sarili ng mga ideya at madalas magsimula ng maraming proyekto. Yun nga lang, minsan nahirapan silang tapusin. Matalino sila, mapangahas, at mas gusto ang intellectual challenges at pakikipagdebate. Ayon sa sixteen personalities dot com, sila Tom Hanks at si Celine Dion ang examples ng mga ito. Ngayon ay ang panghuling personality type out of sixteen. Ito yung E N T J o The Commander. Anong ibig sabihin ng E N T J? Extroverted, Intuitive Thinking at Judging. Prangka sila, kumpiyansa sa sarili, magaling sila sa paggawa ng mga plano at pag-oorganisa ng mga proyekto. Determinado at natural na leader. Mahilig sa organisasyon at estratehiko na pagpaplano. Sino-sino ang mga example nito? Yan, sina Steve Jobs at Jim Carrey. Yan na mga kapwa palaisip, ang sixteen personality types at ang mga examples na meron or yung mga may ganong personalities. Maraming salamat sa panonood at kung nagustuhan ninyo, maaari po kayo mag-comment dyan sa comment section sa baba, mag-subscribe, i-share ninyo ito para mas marami pang manood at patuloy nating masuportahan ang channel na ito. Maraming salamat.